Bawal kumakanta sa chess.
Ba <laughs> bawal, bawal, may, may rule.
Bawal ba kumanta?
Totoo.
Uy, bawal talaga.
Totoo.
Meron rule doon.
Bawal kumakanta.
Ang tawag, no radio.
Sa chess.
Ibig sabihin ng bawal kang masyadong magsasalita kasi ma- ma- yung concentration ng mga kalaban mo masisira.
Marunong ka ba mag-chess?
Oh, kita nyo na. Pero nagdadama lang ako. Dama lang lang.
Tama, oo. Tama, napakadali mo naman. Ah, Kuya Yani?
Hindi nga, pero chess, bawal.
Ako tingin ko, singer siya.
Bakit?
Kasi di ba sa chess maraming singer? Queen, singer yan. Yung Torre, Sylvia La Torre.
Ha?
Stephen Bishop.
Hoy! Stephen Bishop. Nats,
Bayani!
alam mo,
Bayani! Bayani! Bayani!
alam mo,
Nagamit na ni Kuya Bayani ang utak!
kaya kami proud na proud, Nats, I Can See Your Voice, dahil bukod sa nagpapasaya, nagpapatawa ng kapamilya every Saturday, Sunday, ang daming batang tumatalino. Dahil sa information na binibigay ni Kuya